So, ayan guys. <laughs> Kakatapos lang natin maligo. So, kasi may oras pa, 3:30 pa lang. So, nilabhan ko muna yung mga, ano, mga kadalasan mga underwear ng mga anak ko. Kasi yung mga anak ko hindi naglalaba ng mga underwear. So, <laughs> ako na muna. May time pa naman kasi ang pasok ko guys ay 4. So, 4:30 dapat nasa shuttle na ako. So, ngayon, ano pa lang, 3:39. So, kusot-kusutin ko lang muna itong mga underwear. Kasi ano, kasi baka maubusan sila, no? So, <laughs> iba kasi ang mga bata, guys. So, ako guys, pag once na ano, naligo ako, nakikita niyo naman minsan, di ba, sa video ko. Ayan. Nilalabhan ko na yung ano, yung pinanligo ko, tsaka yung mga, ano, yung pinanligo ko, tsaka yung ano, underwear. Yan. Kasi ako ipunan ng labahan. Ang pangit kasi, feeling ko ano, pag underwear, para sa akin, parang hindi siya maganda i-stock. Na ilagay mo lang sa ano, sa lagayan ng labahan. Para sa akin kasi guys, much better talaga pag once na ano, hinubad mo na yung underwear mo, labhan mo na. Kasi ano yan is sikretong gamit. Kasi ba, minsan nakikita lang sa palabas na <laughs> ano yung mga manyakis, di ba? Nakapasok sa bahay niya, tapos nahanap yung mga underwear, inamoy-amoy. <laughs> So, lagi nakatatak yan sa isip ko, guys. Kasi pag once na meron akong ano, hinubad na underwear, so nilalabhan ko na agad. So, pagdating naman sa mga anak ko, guys, ayan, iba. Hindi sila <laughs> yan, wait for the mother na naman. Yan. So, ang alam na lang nila magsuot. Yan. Pero maglaba, ikaw ang bahala dyan. <laughs> Yan. Kahit sa ano ko guys, yun sa panganay ko, ayan, katulad nito, brief. Yan. Hindi sila naglalaba. Tapos, ano, underwear ng pangalawa ng, ano, ng bunso. Ay, iniipon lang nila yan.
So, pag may time ako, ayan, lalaba ko kasi dadami. Ang dami, guys. So, alam mo yung pag after one week na hindi yung, ano, tsaka lang sila maglaba. Grabe, ang dami. So, kailangan mo ng mga ano, ipit na marami. So, sa akin guys, wala kayong makikita kasi everyday ko yun nilalabhan. Kaya matipid ako sa ano, sa underwear. Sa underwear, ayan, minsan, ang ginagawa ko, ayan, pag bibili ako ng 6 na piraso, ayan, tatago ko muna yung tatlo. Kasi ayaw ko maluma lahat. Tapos, ano yung tatlo lang muna. Tapos, di ba may mga luma-luma pa yan. Tapos, pag bibili ulit ako, ayan, tatabi ko ulit yung iba. Tapos, pag kailangan ko na, ayan, tsaka ko ilalabas. For example, may mga lakad, ayan, pupunta sa ano, ayan, may mga outing-outing, ayan. So, tsaka ko yan ilalabas, yan ang gagamitin ko doon sa ano, sa outing. Yung mga tinago kong bagong <laughs> underwear. Ayan, kasi ayaw ko magdala guys ng luma, baka mamaya. <laughs> Kasi may na ano na ako niyan guys. So, nag-straightan kami. Ay, straightan sa work. So, syempre, pag ano, straightan, pwede kang maligo doon kasi may, ano naman, may tubig naman, no? May nag-hanger. <laughs> May nag-hanger doon guys ng, ano, <laughs> ng panty. Ayan, doon sa ano namin, sa locker. Eh, nakita ng ano namin yung OIC. Alam mo, nilabas niya yun. Kasi nga, ano, hinanger pa, butas naman. <laughs> Butas yung ano, yung sanggangan. Ay, yung sanggangan guys, yung pinaka ano talaga. So, wala na talagang umamin kung kanino yun. <laughs> So, doon ako natuto. Sabi ko, ah, okay. Ayan, yung mga ganyan guys, yung mga luma-luma yung mga ano, panty. Ayan, tips lang. Yan, pwede nyo gamitin yun. Pag for example, may regla kayo, ayan. Pwede nyo gamitin. Pero, pag lumabas kayo, yung okay naman, huwag yung may butas. Kasi, <laughs> for emergency, di ba? For example, makikita mo na may butas. So, tips lang, ayan. Pag may bibili kayo ng ano, underwear, for example, 1 year, bumili kayo ng 12 pieces na underwear. So, yung 6 lang gamitin nyo. So, yung 6 tabi mo. Ayan. Kasi ako, oh, for example, may mga bisita kayo, darating na bisita, syempre, ano, emergency na wala talaga silang dalang underwear. So, meron kang pwede ipapagamit sa kanila na underwear. Kasi meron ka na itabi na bago.
Yan, tulad ng mga towel, ayan. Ako di rin ako nagtatapon ng towel. Tingnan mo to ito. Super luma na to na tuwalya, ayan. So, nagagamit ko siya in case na, for example, yung ano ko, yung tuwalya ko talaga nilalabhan, ayan. Hindi ako nagtatapon yan. So, bumibili din kami ng towel. For example, tatlo, apat, ayan. So, ano, tig-iisa kami ng anak ko. So, apat yon. Tapos, mag-extra ako ng dalawa. Ayan, yung dalawa naman na yun. Yun ay itatabi ko lang siya. Ayan. For in case of emergency, for example, meron kaming bisita, ayan. So, maliligo siya. Ayan, meron kayo ipapagamit. Ayan, for example, wala siyang underwear, ayan. Pwede mo na, asan ba bumili ng ano, ng underwear, gano'n. So, hindi mo na siya pabibilhin. So, bibigyan mo na lang siya, di ba? So, kahit pa paano, nakatulong ka sa kanya, di ba? Yan, tips lang naman yan, guys. Kasi parang hindi lahat ng ano, underwear nyo maluluma agad. Yan. So, katulad sa akin, guys, kadalasan <laughs> kasi na underwear ko is T-back. Ayan. So, madali siyang labhan. Ayan. So, madali din siyang matuyo. So, <laughs> pag sinuot mo ngayon, bukas tuyo na rin naman. Ayan. So, pero hindi. Ako naman, guys, ayan, pag for example, sinuot ko na ngayon, bukas, hindi na yun ang susuotin ko. Iba naman. Kasi marami naman. So, kahit yung mga luma, walang problema doon kung yun ang isusuot mo yung luma. Ang mahalaga, ano, wala siyang butas. Ano, kung may butas man, tahiin mo, okay lang yun. At nasa loob naman siya, di ba? Pero kahit papaano, ayan, ano, safety ka. <laughs> Kahit anong mangyari, walang makikita kasi walang butas, di ba? Pero, katulad ng nangyari dun sa kasama ko, <laughs> hindi rin namin nalalaman, guys, kung sino talaga yun. Kung sino talaga yung may-ari ng ano, panty na yun. Kasi wala nang umamin eh. Ang ginawa ni sir, tinapon na sa basurahan. Kasi, siyempre may butas, guys. Ayan, parang, ano siya, nginatngat ng daga. <laughs> Ay, siguro hindi niya napansin yun. Naisuot niya sa pagmamadali. Ayan. At ang talagang ka-anuhan na, katangahan, hinanger pa talaga dun sa ano namin, sa locker. Eh, syempre, ang dami naman napasok dun sa locker. Nagkataon, pumasok si OIC sa locker. So, nakita yung panty na nakahanger. Oh. Yung hanger nito ng panty, ganyan. Pagtingin, may butas pa. O, di. <laughs> Grabe. <laughs> Kaya, ano, yun, tips lang sa inyo yan, guys. Ayan. Hindi masamang magtabi. Ayan, kung meron pa naman. Ayan. Parang pera lang din yan. Kung Ano, meron kang 1,000, pwede mo itira yung 100 para meron kang madudukot in case na kailangan mo ng pera. So, hindi ka basta-basta magpapakawala kasi nga, especially kung may mga anak ka, ayan, kung may magkasakit, ayan, may kailangan bilhin, ayan, hindi mo na kailangan hagilapin kasi may naitabi ka kahit 100, di ba? Ganyan yun. So, ayan, may natutunan na naman kayo sa akin. <laughs> Ayan. So, meet tayo next time, guys. Ayan. Huwag niyo pong kaligtaan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin. Subscribe po kayo para lahat po ng ano, bago nating video is kayo po yung mauunang manood. Ayan. I-click niyo lang po yung bell notification dyan para lahat po ng bagong video is kayo po yung unang makakanood. Yun. Tsaka, everyday guys, nagpo-post ako ng mga new video, kaya manood kayo palagi. Yun. Next time.